Magandang araw! Ngayon alamin natin ang alamat ng Mindoro. Ang layunin natin ngayon ay inaasahan na ikaw ay makiisa, makinig sa presentasyon, kinakailangang masagot ang mga katanungan at ibahagi ang iyong natutunan sa pamamagitan ng pagko-comment. Ang presentasyong ito ay hinanda ni Natricia May Fortu, Don Ruin Dabalos at Saijan Lee Binosa. Bago tayo magsimula, atin munang kilalanin ang Oriental Mindoro. Kilala ang Oriental Mindoro sa kagandahang taglay nito at yamang ipinagmamalaki nito. Isa sa yaman nito ay ang Puerto Galera o tinatawag na White Beach Resort dahil sa taglay na ganda nito. Kilala rin ang mga Mindoreño sa taglay na magagandang ugali na kanilang ipinadarama sa mga turista. Kaya bilang isang batang Mindoreño, pagmamalaki ko ang aming mayamang probinsya. Ang alamat ng Mindoro. Noong unang panahon ay wala pang pangalan ang iba't ibang lugar sa kapuluan ng Pilipinas. Karaniwang itinuturo lamang ang isang lugar sa pamamagitan ng sa kabilang ibayo, sa paanan ng bundok, sa kabilang pulo, at iba pa. Sa isang malayong pulo ay may nakatirang mag-asawa na ang pangalan ay Mina at Doro. Sila ay may malaking tahanan sa may pangpang ng ilog. Marami silang alagang hayop. Mayroon din silang malawak na palayan. Masasabing nakaaangat sa pamumuhay ang mag-asawa. Ngunit ang nakakahigit sa katangian ng mag-asawang ito ay ang kanilang kabutihan. Sino man ang nangangailangan ay kanilang tinutulungan. Bukod sa mag-asawa ay may isa pang naninirahan sa pulo. Tulad nila, pawang mayayaman ang mga ito at naglalakihan ang mga bahay. Ngunit kaiba kina Mina at Doro, ang mga kapitbahay nila ay pawang makasarili. Wala silang panahon upang tumulong sa kanilang kapwa dahil para sa kanila ay isang kaabalahan ang pagtulong sa anak dalitang kababayan. Minsan ay naisip ni Bathala na subukin ang taong naninirahan sa pulong iyon. Bumaba siya sa langit at nag-anyong pulubi. Kumatok si Bathala sa tahanan ni Mina at Doro. "Palimos po," ang kanyang wika. "Ako'y nagugutom. Pumasok na po kayo," ang wika ng mag-asawa at kaagad itong hinainan ng makakain. Nasiyahan si Bathala. Kinain niya ang mga pagkain sa hapagkainan. Natutuwang pinanood siya ng mag-asawa habang kumakain. Ngunit Ang mga ito nang mapansing habang patuloy na kumakain ang matanda ay tila hindi nababawasan ang pagkain sa hapag. Matapos kumain ay nagpakilala si Bathala. Kapuri-puri kayong mag-asawa. Humiling kayo at ito ay aking ipagkakaloob. Nagpasalamat ang mag-asawa. Ang tangi po naming kahilingan ay pagsamahin kaming mag-asawa hanggang kamatayan. Ang wika ni Mina at Doro. Sumunod ay nagtuloy si Bathala sa katabing bahay. Siya ay kumatok. Tao po, ang kanyang tawag. Palimos po. Alis dyan! Alis! Pabuliyaw na sigaw ng may bahay. Sulong, hampas lupa, layas! Ang sabi naman ng iba. Bukod kina Mina at Doro ay wala nang nagpatuloy sa matandang pulubi. Sa ganooy nagalit si Bathala. Noon din ay kumulog at kumidlat ng malakas. Tinamaan ng kidlat ang mga kabahayan at punong kahoy. Natakot ang mga tao at hindi malaman ang gagawin. Tanging ang tahanan nina Mina at Doro ang nakaligtas. Nakaraan ng ilang sandaling pag-unos ay muling tumahimik ang pulo. Nagbalik sa mag-asawa si Bathala at nagwika, mula ngayon ay magkakaroon ng masaganang likas na yaman sa pook na ito. At mula rin ngayon ay tatawagin ang pulong ito ng Mindoro bilang alaala ng inyong pangalang Mina at Doro, ang alamat ng Mindoro. Ngayong ating nalaman na ang alamat ng Mindoro, ngayon ay atin namang sagutin ang mga katanungan. Bibigyan kita ng 5 segundo upang sagutin ito. Para sa unang katanungan, sino ang magkasintahan na may taglay na kabutihan? Kung ang sagot mo ay Mina at Doro, ikaw ay tama. Ngayon naman ay tayo ay dumako sa ikalawang katanungan. Bakit naiiba ang ugali ng magkasintahan kumpara sa mga tao doon sa kanilang pulo? Kung ang sagot mo ay sa kadahilanan ng kabutihang taglay ng mag-asawang ito, tama ka. Dumako naman tayo sa ikatlong katanungan. Ano ang gustong ipahiwatig ng manunulat? Kung ang sagot mo ay kahit sa ibang tao ay matuto tayong magpakumbaba at magbigay, ikaw ay tama.
Dumako naman tayo sa ikaapat na katanungan. Anong aral ang iyong napulot sa alamat? Kung ang sagot mo ay, ang aral na aking natutunan sa alamat ay magi tayong mapagbigay sa lahat ng oras at matuto tayong mapagkumbaba, gayon din ay iwasan o huwag nating pairalin ang pagiging sakim sa kapwa.
Isang pagbati sa iyo. Ngayon ay dumako naman tayo sa pagyamanin. Ang katanungan ay, kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataong humiling, ano ang iyong hihilingin at bakit? I-comment mo lang ang iyong sagot sa comment section. Ngayong atin nang nalaman ang alamat ng Mindoro, ako ay taos-pusong nagpapasalamat sa iyo at palagi mong tatandaan na matuto tayong magbigay sa ating kapwa at iwasan natin ang pagiging makasarili. Muli, maraming salamat!